Guys, magandang gabi guys. May naririnig na ba tayo at napanonood, 'di ba? Yung nagsasabi na iba na pag dumaan sa wall nyo, i-like nyo, i-share nyo, mag-comment kayo para tumaas ang ENGAGEMENT nyo. We, hindi nga, hindi guys. Dahil video niya yan eh, na doon ka nagko-comment. So, ang mapunta yung ENGAGE na yun sa kanya guys, hindi sa'yo. O, di ba guys? Kasi video niya yun. <laughs> Ano lang talaga guys, content. At saka, kung halimbawa, nag-message ka sa kanya, tapos halimbawa magbisita naman siya sa bahay mo, kung hindi naman masyadong maganda ang ating content, hindi rin yan niya mapapansin, hindi rin siya magko-comment, o 'di ba guys? Ganun lang yun. Kaya wala di talaga ako naniwala <laughs> sa ganyan guys. Ewan ko lang sa iba. Sa akin lang naman yun. O, di ba guys? Sana may natutunan.